Magandang tanghali mga kasundo, no? So ngayong araw na to, nag-commute tayo at uh, iniwan natin yung kotse sa condo, no? So ayan, binidyohan ko si Kuya. Ayan, dito pala tayo sa kahabaan ng uh, Pasig Boulevard, no? So kagagaling lang natin ng uh, Mandaluyong. So at nandito na tayo malapit sa Pasig, no? Sa may Capitol eight. So uh, nanibago ako dahil uh, first time ko na naman ulit mag-commute, no? Matagal na matagal na panahon bago ako nag-commute, uh, no? Kasi karamihan nagjo-joyride ako eh. Sumasakay ako ng M C Taxi. So ngayon jeep ako, makita nyo naman dyan, no? At uh, buti na lang walang uh, traffic at mabilis yung uh, biyahe dahil uh, ang oras dyan is uh, maaga pa, quarter to twelve, no? So karamihan nasa office. Sa office pa sila nagtatrabaho, so hindi pa masyadong uh, ganun ka-traffic. At yan, nasa ilalim na ako ng flyover, footbridge pala. Ayan, patingin-tingin nga ako kung uh, uulan o hindi kasi medyo masama yung panahon. At ayan, tamang uh, masid-masid ako, baka may uh, biglang uh, humablot ng cellphone ko ma. Dahil nasa highway tayo at nasa stoplight tayo ngayon. So iniingatan ko yung aking uh, cellphone, no? Baka mahablot. Pero nakikita ko naman na wala namang ganong tao, no? At uh, lalo-lalo na walang tambay dito banda sa Pasig Boulevard. So ayan, ha, nag-go na kami. At tamang uh, pahangin lang tayo sa labas. Ayan, kita nyo naman sa mukha ko parang na uusukan. Dahil nga uh, ma-pollute, pollution, no? Mausok ng mga sasakyan. Ayan, tamang uh, masid-masid lang tayo sa kalsada. Parang nanibago kasi ako sa pagko-commute, kaya yun. Titingnan ko yung uh, gilid ng highway, no? Ayan. So nandito pa rin tayo sa kahabaan ng Pasig Boulevard, no? Ayan, buti na lang nag-go. Ay, ang building na yan, bagong uh, tayo yan pala guys, no? Dito sa may uh, Pasig Boulevard. So ang tapat niyan, doon yung uh, subdivision namin, no? So malapit-lapit na tayo. Malapit, malapit na tayo makarating. At yun na nga, Mabilis lang yung aming uh, biyahe, no? Dahil makita nyo naman, walang traffic. At iilan-ilan na lang yung mga dumadaan na sasakyan. Ayun na nga. Malapit-lapit na sa katotohanan, no? At ang sabi ko dyan sa driver, Mama, nasa ano lang ako, B P I, no? Capitol eight. Kaya saglit lang, maya-maya, itinabi niya na yung kanyang uh, jeep, no? Dahil sabi ko dito lang ako bababa sa B P I Capitol. Ayan. Tumabi na si Manong, no? So ayan na nga. Bumaba na nga ako dyan, no? At yun na nga, iniwan na ako ng jeep. Parang ikaw, iniwan mo rin ako pagkatapos kita sakyan. <laughs> Ayun na nga, naglakad na ako diyan. Papunta nga subdivision, no? So napakalinis ng uh, kalsada, makita nyo naman, no, sa aking uh, pagbablog at uh, pagbibideo, no? So ayan ang Petron, yan. Ayan ang Capitol eight entrance, no? Yan, zinom ko pa nga yan, no? Para makita nyo kung totoo yung mga sinasabi ko. Ayan, naglakad na nga ako papasok dito sa may guard house, no? Ng aming uh, subdivision. Ayan, C eight, no? Capitol eight. Ay, ang magigiting nating gwardiya, no? twenty-four seven nagbabantay, syempre. Ayun na nga, sabi ko dun sa pinaka-head ng gwardiya, hindi na ako nagdala ng sasakyan dahil iniwan ko na dun. So, tumawa siya at siyempre tumawa na rin ako, no? Gumanti na rin ako ng tawa para namang hindi nakaka, uh, inis, no? Dahil alam ng gwardiya na may motor ako, bakit daw ako naglakad? Eh, sabi ko naman, nakakotse ako kanina, iniwan ko sa condo. So ayan, napakaganda ng bahay na yan, guys. Yan, oh. Mansion yan, guys. Dalawang palapag yan, no? So ang kanyang parking, ayan, sa basement, no? Talaga lang naman, napakayaman ng tao na iyong may-ari ng bahay. So itong katabi, uh, ginagawa pa, no, construction. So ongoing pa yung construction niya, no?
Ayan, makita nyo yung uh, tabi-tabi. Mayroong mga punong kahoy, no? So napaka aliwalas ng hangin dito at malamig. O yun, dumaan nga yung kapitbahay ko nakabisikleta. Sabi ko, saan siya pupunta? At tinanong ko siya kung tapos na yung Christmas party namin. Sabi niya, oo, tapos na. Sabi ko naman, nag-attend ba sila? Sabi niya, hindi. Ah, sabi ko, ah, okay, parehas pala tayo, hindi nag-attend, no? So ayan, nasa pangalawang kanto na ako niyan, no? So yung bahay namin, nandun sa pinakadulo. Pinakadulo ng kalsadang ito, no? Pinaka dead end. So makikita nyo, may sasakyan na pula, no? So yung may-ari niyan ay isang uh, Indiano, no? Kakilala ko yung driver dyan noon. Pero umalis na rin, hindi na rin tumagal. Dahil uh, hindi naman sila magkakaintindihan ng kanyang boss, no? Kahit sabihin mong uh, Pilipino, Pilipina yung kanyang asawa, at yung lalaki naman ay uh, Indiano, so mahirap pa rin. Iba pa rin yung uh, tubong Pilipinas, tubong Pilipino, no? Ayan. Habang naglalakad ako diyan, napapansin ko parang walang masyadong tao talaga. Ganito pala talaga pag subdivision, no? Malalaki ang bahay, pero walang tao. Anuhin mo daw ang bahay na malaki kung wala namang tao, mabuti pa ang kubo ay ang nakatira is tao. Anuhin mo yung malaking bahay, ang nakatira naman is kwago, no? So talagang uh, totoo ang uh, kasabihan. So ayan na nga. Medyo malapit na ako sa aming bahay, no? Mga kasundo. So pa-like and share na lang yung ating uh, Facebook page and uh, YouTube channel, no? Ang Facebook page ko ay Kasundo Vlog. Ang, ang YouTube channel ko naman ay Kasundo Motovlog, mga kasundo, no? Pa-subscribe na lang, follow and like, share na lang mga kasundo, no? Ayun, tinitingnan ko nga yung puno ng kahoy, ayan. Sabi ko, ah, medyo okay-okay yung panahon ngayon dito, ah. Makulimlim pero walang init, no? Ayan na nga, malapit na tayo sa bahay. Yan. Makita nyo yung bahay na yon, ah, kapitbahay namin yan, no? Ang may-ari yan si Andrea, yung artista, no? At ito naman yung White House na ito. Ito yung uh, uh, founder ng uh, subdivision, no? Siya yung pinaka vice president.
Dito sa loob ng subdivision. So ayan, may biglang dumaan na kotse kaya medyo tumabi tayo ng palingon, baka masagasaan tayo. Makita nyo may sports car pa naman doon nakaparada, oh. Yun. So sayang, pinapaulanan lang, no. Sports car. Ayan na nga. Yan ang bahay ni Andrea, uh, Andrea Torre. Torre ba yun mga kasundo? Kayo nang uh, maglagay ng uh, apelyido ni Andrea. Ayun ang, ang bahay namin. Itong naka-brown na uh, seal, uh, ayan, oh, yung brown na ceiling. Ayan. So, do-doorbell tayo. Tara, let's go. Ayun, napatingala nga ako dahil parang babagsak na naman yung ulan. Ayan yung Christmas uh, star namin, no? Kakabit lang yan kagabi, kahapon. So, mamayang gabi makita natin yan kung uh, umiilaw na yan. So, ayan, medyo matagal-tagal yung uh, kasambahay bumukas. Gawa ng may ginagawa siguro sa taas, no? Dahil yung isang kasama niya ay uh, nag-day off. Kaya siya na lang muna ang uh, nandito. So, iyan. Si Mary Jane, yan, ang kasamahan ko dito. Siya lang muna bukas dahil si Grace wala. Nag-day off, no? So, bumaba na nga tayo dyan. At uh, medyo gutom na tayo, no? Dahil uh, eleven, magto twelve na pala. Past twelve na pala ito. So, bumaba tayo, no? Dahil nandito yung ating, yun na nga, nakuit, nakita niyo yung motor natin. So, dumilim bigla, no? Dahil uh, walang ilaw sa basement. So, kaya ganyang kadilim. So, grabe. Ayan na nga. Binuksan ko na yung ilaw diyan. Nangangapa pa ako dyan. Dahil ang dilim, no? Ayun. Lumiwanag bigla, mga kasundo. Ayun na nga. At uh, nilapag ko muna yung cellphone ko. At tumingin ako sa mga niluluto kung anong pwedeng ulamin, no? Dahil uh, sabi ko kay Mary Jane, kung nagluto na siya ng kanin at ulam. So tiningnan ko kung may kanin. Ayun na nga, meron.
Ang tagal ko riyan dahil uh, nilapag ko pa yung mga gamit ko. No? Ayun na nga. Kinuha ko na yung aking pinggan. At yun na nga, kumuha ko ng kutsara. Ayun, pinalitan ko kasi hindi pala sa akin yung una kong kuwang pinggan, no? So yun, hinugasan ko muna. Kasi baka may alikabok dahil naka-open yung aming lagay ng pinggan, no? Ayun na nga, kain tayo. Sabi ko nga, kain tayo guys. Ayun na nga, tiningnan ko yung ulam. At kumuha na rin ako ng ulam, no? So ang ulam natin yan is uh, gulay na pakbit, no? So ayan, pinipili-pili ko pa yung uh, pwede nating ulamin na gulay, no? Kaya medyo matagal ako dyan dahil pinipili ko yung gulay na pwede kong kainin, okra at saka ampalaya, no? Tsaka kalabasa yung kinuha natin dyan mga kasundo. Ayun na nga, nakakuha na tayo ng ulam at dumiretso tayo doon sa rice cooker at kukuha natin, kukuha tayo ng kanin, no? Ayun na nga, kumuha tayo ng kanin. So sabi ko doon ako kakain sa aking pwesto dahil may electric fan doon mga kasundo, no? So yun, nahihirapan pa akong magbitbit niyan dahil may cellphone na ako, may kanin, may tubig, no? Kaya medyo nahirapan ako dyan. Kaya dahan-dahan na ako pupunta doon sa aking tambayan, no? Ayun na nga, dito na nga ako sa aking tambayan. Nilapag ko muna ang cellphone at nilapag ko yung tubig. So ayan, susubo na tayo dyan. Ah, manalangin muna tayo bago kumain. Magpasalamat sa biyayang natanggap natin ngayong umagang ito. Salamat po Ama sa araw-araw na biyayang pinagkaloob niyo sa akin at sa pamilya ko. Sa ngalan ni Kristo, Amen. Kain guys. Mm, yummy. Dahil gulay siya, siyempre, pangpalakas ng resistensya yan, no? Mabitamin siya ng gulay. Ang hilig ko dyan guys, kumain talaga ng gulay. Minsan ginagawa ko lang yan, pinapakuluan ko lang yan, sausaw sa bagoong. Solved na. Yan. Parang mukhang gutom na gutom talaga ako dyan. Dahil anong oras na yan dyan, no?
Dahil mamayang alas dos may ilakad kami, so kaya, kaya kumain agad-agad, no. Hmm, sarap ng kain. Uy, medyo nabulunan pa ako dyan ha. Dahil sa kakamadali ko kumain, so buti may tubig, may tubig akong dala, no. At pumatak pa nga yung sabaw dun sa kamay ko, so pinahid ko muna dahil maghahawak ko ng tubig. Ayun, uminom na nga ako ng tubig. Yo. Buti na lang may dala akong tubig guys. Kung hindi, nabulunan talaga ako dyan. Ayun, sumubo pa ako dyan, no. Di halatang gutom talaga eh. So, ayan. Salamat guys for watching. Bye!